Smartphone mo posible nang magamit kahit hindi hinahawakan. Paano? Alamin! Naranasan mo na bang magbitbit ng iyong smartphone ngunit wala ka mapaglagyan kaya kailangan mo muna itong ilapag? Merong solusyon ang Motorola dyan sa pamamagitan ng kanilang bendable phone. Ang bendable phone ay isang concept design mula sa Motorola kung saan maitutupi na ang smartphone mo, maaari pa itong isuot na parang bracelet. Paano ito naging posible? Alamin natin yan. Kung pamilyar ka sa existing foldable phones, mapapansin mo ang central hinge nito o yung kumukonekta sa dalawang panels ng phone. Wala ito sa bendable phone ng Motorola. Bukod pa rito, imbis na isang buong battery, gumagamit ang bendable phone ng ilang maliliit na batteries. Dahil sa mga ito, posibleng tiklupin sa anumang hugis o anggulo at gamitin katulad ng smartwatch ang bendable phone. Upang mas tumibay naman ang kapit ng smartphone, kailangan mong magsuot ng isang metal watch band. Agad itong didikit sa bendable phone dahil merong magnets ang likod nito. Dagdag pa rito, automatic itong magge-generate ng wallpaper na base sa iyong suot para mag-match ang bendable phone sa style ng iyong OOTD. Dahil concept phone pa lang ito, hindi pa tiyak kung ilalabas ang bendable phone para sa publiko o hindi. Pero kung may pagkakataon, susubukan mo bang gumamit ng bendable phone?
DWIZ Research Report. Report.
Tagaliw po kami, Aliw Broadcasting Corporation, Aliw 23 Free TV, DWIZ AM News Radio sa Metro and Mega Manila, DWIZ News FM Regional Station sa buong Pilipinas, Radyo Ronda AM Radio Network sa buong Pilipinas, at Home Radio 97.9 sa buong Metro and Mega Manila. I-like po natin at i-follow ang lahat ng Aliw Broadcasting Corporation's digital station accounts. Maraming salamat po.